Yan, dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Dumadating yung kanyang mga paninda. Pipinong bakla, may sigarilyas siya, may kamatis siya, Taiwan, panigang at ampalaya. Good morning, my friend. My friend, mukhang malungkot ka. <laughs> Magkano na yung kamatis natin ngayon asking price? Ang dami mo.
Asking dose.
dose, napak mo. Ayaw nang tumaas, ano yun? Ang dami niya, kaon-kaon, no? Saan galing yun?
Bongabon po. Ay, ano, Marcos pala, Marcos.
Bongabon. Ah, Marcos. Palayan Marcos. Itong sigarilyas natin, magkano asking?
Ano, two fifty isang bundle.
two hundred fifty, napakamura, pinamibigay na lang. Eh, yung, yeah. Sa pipinong bakla.
Pipino, twenty-five na asking.
You know, pipinong bakla. Yun, dami. Taiwan natin ngayon, magkano?
Ay, ang Taiwan po, fifty ang asking.
Mura yata lahat ng gulay, ano?
Oo, oh, alam mataas.
Itong siling panigang, dose.
Ang sigang dose.
Anong variety ba nito?
Django yan, Django.
Napakamura. Saan palaya natin?
Ang ampalaya po, fifty-five.
fifty-five. Ayan po, hanggang ngayon po, uh, ano na, March uh, seventeen na, napakamura pa rin ng mga gulay ngayong araw na ito. Salamat, my friend Sally. Dito sa kumare ko, kay paring Alan. Ay, si Marian dito, wala si pare. Alamin natin yung asking price ng talong, ah, ng ano, okra, ang gaganda. Oh. Gaganda. Oh. Pati yung Sophia, ang gaganda. Mariko, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang.
forty-five po.
forty-five, four hundred fifty per bundle. Eh, yung ating Sophia,
Eh, one seventy
one seventy, one fifty. Salamat. Oh, asking price. Nasaan yung ano, yung pare ko? Sipag. Ayun talaga, masipag talaga yung paring Alan ko. <laughs> Hindi lang pogi, masipag pa. Thank you, Mare. Ito yung model ng ano, baksakan. Yung mga fans po ni Madam Kim, ito po yung inyong idol. Ano. Tanong natin yung asking price ng talong, pati siling sultan. Ayan, oh. Tanong muna natin kung anong variety yung talong. Pati tanong na rin natin itong kanyang pipinong bakla. Ayan si Madam Kim, oh, yung mga tagahanga po ni Madam Kim, oh. Ganda. Madam Kim, magkano yung talong natin ngayon? Asking lang.
Asking forty-five.
forty-five. Ano bang variety yun? Mucho?
Isabel po yan po sa Bibel.
Yan. forty-five po, four hundred fifty. Magkano yung ano natin Sultan ngayon?
Sultan po, twenty-five po.
twenty-five. Eh, yung ating bakla.
twenty-three po.
twenty-three. Yan, maraming salamat. Ay, yung pip. Ayan po, tingnan magkamukha yung mag-ina. Ayan. Parehong, parehong maganda. Ayan. Dito kay Ate Baby, alamin natin yung presyo ng sitaw. Ate Baby, anong green ano, sitaw to variety?
Ano?
Mega, magkano yung mega natin ngayon? Asking lang. one twenty asking price. Itong ating Bulacan White. one thirty. Oh, yan. Pareho po silang one thirty. Salamat, Ate Baby.
Mura, ano? Umatras yung ano ko. Hindi raw siya makakapagtinda at may problema.
Yan. Ito yung kamatis niya. Ate Baby, sa kamatis, magkano na? Napakamura, oh. Pero gaganda. Ayan, ito. Ayan ang konsyal ng bayan, oh. Si Dante Viernes, Mister Palengke po yan. Ayan po yung boses ng mga tindera ng palengke dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Sweet, anong variety ng talong? Magkano yung mucho ngayon? Asking lang.
Eh, asking po forty.
forty, oh.
Tapos ayan pa, wala pang bumibili.
Asking niya forty pero wala pang bumibili. Gaganda naman ang bisita mo yata. Ah. Ay, galing ba ng Laurian? Yan. Madam, anong gulay mo? Ah, sitaw. Ayan, gaganda, oh. Kagaganda. Anong pangalan niyo, madam? Lelen. Yan, si Madam Lelen. Taga-Laur po yan. Dito po tayo kay uh, Marian Rivera. Tanong natin magkano yung mustasa ni Marian. Oh. Marian, magkano na yung mustasa natin ngayon? Mus ah, fifteen.
Puro lang po, quinse.
Napakamura. Okay, salamat. Yan o, daming kamatis. Murang-mura. May sampu, may dose ang ating kamatis ngayon. Yan. Medyo nagkakainitan po yung dalawa. Oh. Yan, umawak ng pamalo. Akala ko papaluin eh. Dito kay Ate Ana, tanungin natin yung ano, saluyot. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin ngayon? Asking lang.
Yan po.
Ha?
quinse.
fifteen sa talbos ng kamote. eight. Ayan. Madali, madali lang ba magtanim ng saluyot? Tumutubo ka agad?
Sasabog lang po, parang palay.
Ah, hindi, pag ganyan, eh, ano mo lang, itatanim mo lang sa post, pwede na yan. Kasi magtatanim ako ng saluyot eh. Sa bahay lang, yung pang ano lang.
Aararuin, ay kahit asarulin lang.
Hindi, maliit na, parang ano lang, oh.
Asarol.
Ayun, ganun.
Dudurugin mo yung lupa.
Ayun lang. Okay. Tatanim tayo niyan. Ah, two five, yan. Ayan po yung treasurer na, secretary pa ni, uh, ni Boss Marco. Ang laki po ng pinayat. Medyo nagda-diet po ata. Ayan. <laughs> Nagda-diet po. Ito, tanong natin yung ube. Boss, magkano yung ube natin ngayon? Nakamote. two hundred. Napakamura. Sa Taiwan Sea. Oh, magkano po? Ah? two fifty. Yan. Napakamura po ng kamote. Salamat.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is March seventeenth, araw po ng Lunes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay na update. Dito ang gagawin natin sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po alam natin yung presyo araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's samahan niyo na po mag-update. Dito kay Ella, tanong natin. Ella, magkano itong upo natin? Balag ba to?
Opo, balag po yan.
Magkano yan ngayon? Asking lang.
Eh, asking po namin fifteen.
Oh, napakamura, fifteen. Ay, magkano daw yung pecha? Ayan, oh, tinatanong.
twenty-three po.
Oh, twenty-three naman itong pechay. Ito, meron na nakita ang bonitong ampalaya. Alamin natin yung presyo. Wala, magkano yung ampalaya natin ngayon? Bonito. forty, four hundred per bundle. Kaganda ni Madam Pauling. Natsambahan ko. Ere, merong uh, sibuyas na lasuna. Magkano, ano? Idol? thirty. Yan, three hundred. Yan, si Sir Ola, no? May nakita tayong dalawang magandang tindera, si Marinela. Marinela, magkano paligpit natin ngayon? Ano, ganda ng paligpit ng patola.
Ito, twenty-five.
Mm. twenty-five sa kinis. Sa kinis.
twenty-five, twenty.
twenty. Yan.
Ayun yung idol ko. Oo, oh, papaya. Tanong natin magkano yung papaya. Madam, magkano yung papaya natin? Papaya lang. fifteen, yan, one hundred fifty per bundle. Ayun o, kasalukuyan po nagdadating na ng uh, mga gulay natin. Oras po natin, five to ten. Ang dating po niya, simula alas nuwebe, alas diyes, alas onse, mga alas dose siguro pwede pa rin. Pero uh, nagsasarado po ang ating uh, baksakan ng mga bandang alas singko. Sa gabi po, madaling araw, wala tayo, ano. Yan. Hanggang wala pong bumibili kay Doktora, baka ma, pwede natin ma-istorbo ng kahit sandali lang. Mabait naman po si Doktora eh. Magandang umaga, Doktora. Doktora, magkano po yung ating uh, sibuyas na puti ngayon? Asking lang. two eighty. Ilang kilo to? Tingnan nyo, matitigas naman at magaganda yung mga local nating sibuyas na puti. Dapat tangkilikin natin yan. Wala muna po tayong imported, puro local muna. Sa pula, Madam Doktora, five twenty. Yan. Siyempre, meron din siyang super white na garlic at kanso. Super white na, na, na
sixty po at saka six thirty.
eh yung ano, kanso.
Ganun din po, six thirty.
Eh yung munggo natin. two thousand fifty, twenty-five grams. Ayan po ang ating doktora ng baksakan, si Doktora Cheryl. Walang, walang kupas, walang pagbabago.
Yahoo! Uy, pera mala pa.
Punta tayo sa iba.
Nasilat kahapon. Kasama kami ng
Dito tayo kay Ate Bunso. Ang, da ang dami. Ate Bunso, may pagbabago na ba sa kamatis?
Maganda, tampo.
<laughs>
Pangit, ayaw natin.
Sampo.
Kagaya natin dalawa, Kuya Dante.
Oh.
Pogi ka, maganda ako nabibili.
Oh. <laughs> Oh, napaka mo.
Lagi nakalipstick.
Uh, ayun, ganun sana. Ito ang ano natin, domino natin.
Wala pa eh.
Pero magkano yung asking mo?
Benta kami ng basic.
twenty-five. Sa, sa silipanigang. fifteen na. Halos lahat po ng gulay ay napakamura. Salamat, Ate Bunso.
Tigil natin dito. Sige.
Daming kamatis. Oh. Yan, wala pa yung kalamansi ni Madam Menchi.
Dito sa lugar na to, maraming ano, ha, mga mais. Alamin natin yung presyo ng mais, pati itong ano niya, bonito. Good morning, Madam Jackie.
Hello po.
Madam Jackie, ano yung mais mo? Dilaw, puti.
Meron po akong dilaw, may puti.
Sa puti tayo muna, magkano asking?
Ayan po, may puti po ako yan, twenty-eight na tuloy yan. Kasing laki ng dilaw.
twenty-eight. Ayun na, natuloy na, two hundred eighty per bundle. Sa dilaw natin,
Ito po, asking po two seven.
two seven. Dilaw yan.
Opo, ayan, dilaw.
Ayan. Ayan. Kaganda ng mais, maganda rin tindera.
Siyempre po, fresh na fresh yan.
Fresh na fresh daw.
Laging, laging dinidilagan niyang mais.
Ayun, ganun sa araw. <laughs> Dinidiligan. Ito nga ating ano, bonito.
Yung bonito po, forty na tuloy.
forty. Wala yata si Madam Juliet.
Umihi po eh.
Ah, okay. Salamat. Pagbutihan mo.
Magdidilig ako mamaya.
Ah. Ere, tanungin natin yung talagang magagandang pechay, magagandang mustasa. Ayan, oh. Dami, oh. Magandang pechay, magandang mustasa. Alamin natin yung uh, asking price. Kay Madam Cheche, yan. Sandali lang po, may kausap yun. Ayun, oh, may dumadating pang mustasa at pechay dito sa kabila. Tanong natin. Good morning, Madam Che. Pumapayat ka ata. Oh, magkano yung pechay natin may asking lang? twenty sa mustasa. twenty rin pareho, yan. Yan ang kagaganda ng mustasa at pechay ni Madam Che, oh. Manang-mana sa amo. Yan.
Eileen, ano mo ako dalawa lang tunisa?
Dito tayo sa kalabasa ni Madam Ara. Ay, ay, good morning, sir. Sir pala. Sir, magkano ngayon kalabasa natin? Gano'n ganda, lalaki yun. Napakababa ng kalabasa ngayon. Talagang ay, wala na yata ang pag-asa, boss. Uma, ano, uma, umangat, ano? Wala talaga, oh. Talagang kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers na nagkakalabasa. Sobrang baba ng mga supremang kalabasa. Yan, oh. Ang gaganda po, oh. Yan, ang ating singkamas medyo bumaba po, one hundred. Isang big fish po yun, ha. Ito, si Boss Jay ang tanungin natin dito ng ano, ng presyo ng gulay bagyo. Good morning, Boss Jay. Boss Jay, ang gaganda ng ating repolyo. Magkano ba repolyo ngayon?
three eighty po sa repolyo. Wala pong good, madam.
three eighty.
Tol po, meron.
Sa ating ano, sa one seven sayote, carrots, four hundred, labanos, one eighty.
one seventy sayote. four hundred. one eighty.
Sa ating patatas, ayun, four, five, four fifty yung ano, yung maliliit na maliliit.
five twenty. four fifty. Wala po, wala po marble.
Wala, wala marbles. Okay, salamat.
Ah, bumili na kayo sa Matabang Kalbo, oh.
<laughs> Natabang kalbo daw.
Yan, dito na tayo sa ano, sibuyas. Eh, interviewin ulit natin si Madam. Buti dito medyo madilim ano siya, hindi mainit ano.
Hello po, good morning.
Oh, yung ganun sana, talagang sasalita ng kusa. Good morning, Madam. Madam, magkano na po yung ating uh, sibuyas na puti dito?
Puti po, three eighty ang big.
three eighty yung big.
two eighty po yung medium.
Yan, puro local po yun ha. Eh, yung kaso po natin bawang,
Ah, six thirty ang four point five, six kilos.
six thirty. Ah, six kilo. Eh, yung ano, super white,
Super white po, six fifty ang five.
six fifty, ano. Medyo kanina napakaraming po ng gulay dito ng sibuyas, pero nabili na po, ayan oh.
Padating pa lang po.
Iba parating pa lang din, okay. Salamat po, madam.
Thank you po.
Oh.
Manalo, manalo sana si Kuya. Mananalo yan si Palengke.
Mister Palengke, boto natin.
Ayan, sana nga po. Sana,
Siya, siya ang magiging boses ng mga mga tindera, kaya suportahan natin Mister Palengke.
oh, tindera. Ayan. Ayan. Ayan, salamat po. Sana nga at maano, para mag magkaroon ng boses naman yung mga tindera. Sala.
Nang meron tayong boses.
Ayun, salamat po.
At mananalo. Sarap yan.
Dito alamin natin magkano na yung luya. Boss, magkano na yung maganda nating luya ngayon? Ang gaganda. Ay, medyo bumabaw. Sandaan na lang yung luya, napakamura. Eh, yung sinibuyas natin gabi, bumaba din. Pati gabi, luya, bumaba. Sandaan, no, luya. Oh. Eh, sa galyang na gabi, thirty-four. Yan, mura po yung lahat halos ng gulay. Salamat, sir. Salamat, madam. Halos lahat ng gulay yata dito ngayon sa bagsakan, napakamura po. Dito may nakita akong talong, oh. Tanong natin kay Madam Bioli. Good morning, Madam Bioli. Madam Bioli, magkano po yung, ay, bagong gupit, ano? Ga, bagong gupit, sir, ano? Magkano yung talong natin ngayon?
fifty po.
fifty ang asking. Tandaan niyo po, asking price lang tinatanong ko. Eh, yung luya natin?
Ay, mataas po luya, one one po.
one one, oh.
Depende po sa size.
Ano to, Hawaii, Hawaii, ano? Madam, bagay sa inyo yung gupit niyo, ano? Yeah. Ah, ah, hindi lang eighteen. Mu mukhang, mukhang labing-siyete, mukhang labing-siyete, oh. Ganda. eighteen. Salamat, madam. Dito kila Madam Malo, alamin natin yung presyo ng ano, sampalok. Madam Malo, magkano yung sampalok mo? thirty-five. Sa puso natin mapagmahal. twenty-five, yan. Yan. May kausap. Yung lasuna ni Madam Ella, may kausap eh.
thirty po, thirty.
thirty, yan oh.
thirty hanggang twenty-eight.
thirty hanggang twenty-eight. Ano yun ha? Lasuna ang uh, si sibuyas. Yan. Medyo nagkakanta traffic dahil nga po nagdadatingan yung mga uh, gulay natin.
Kung tal, natanong ko na ba yung talbos ng sili? Magkano ulit yung money natin?
one eight po.
one eight yan.
Per kilo po, seventy.
Pag per kilo, seventy yan. one eight isang sako. Galing Ilocos. Yan. Salamat! Ito, tanong natin kay Parin John yung ano. Parin John, magkano yung daan ng sili natin?
Pare, kailangan mo buli, pare.
Magkano yon? Asking.
thirty nga lang, alam mo bumili.
thirty lang, ayaw pang bilhin. Ano, napakamura.
Pero pare, ano, mainit.
Mainit. Ah.
Walang nagsisilang balukan.
Oh, shout out.
Puro salad ang binabanatan.
Shout out ka na muna.
Eh, shout out si, ano, si Paren Dante po.
Ay, ay, oh.
Huwag niyo kakalimutan.
Oh.
Paren Dante Berne. Para konsuhan. Ah, malapit na pare.
Oh, ayan, wala na ba?
Boto mo muna si pare.
<laughs>
Nakakuha na nga kaibigan niya. Talbos na lang kaibigan. Boto niyo si Paren Dante.
Ayun, ganun sana.
For Councilor.
Ayun.
Ako po'y nananawagan sa Cabanatuan.
Ayun, ganun.
Madaling lapitan, madaling matagpuan.
Ayun. Ito yung ano, ito yung model natin, no?
Model mo.
Ah, si Madam Kim, oh.
Pamangkin ko yan, pamangkin ko yan.
Ano, Madam? Ayun, ganun sana.
Pare, binabati ko pala si Andres.
Salamat. Si Andres yung may birthday, ba't mo yung may birthday?
At saka si Paragan.
Paragan, il- ilan, ilan taon na ba? Ilan taon na ba si Paragan?
Nard. Baway. Kumaway, Nard, uh, ano, fifty-five na siya.
fifty-five na, bata pa.
Uh, bata pa, pero mukhang forty pa lang. <laughs>
<laughs> Okay, salamat.
Nakuha na. Nakuha na yan.
Mayo ata, ano po.
Oh. Okay, magkano ba yung palikpik natin patola?
Balik back three hundred po yan, ha?
Ayan ang model natin ng patola. Oh. Ayan, ah. Ayan, ah, nakas...
Model na ano?
Uh, ng patola.
Model na shampoo.
Oh.
Model ng bagong.
Model ng bagoong daw.
Ah, sige.
Dito muna tayo, pare. Magkano yung luya natin nito?
Ngayon po, one thousand fifty.
one thousand fifty. Kagaganda na luya. Ito, Tukaya, magkano na yung kamatis mo?
Sampu to kayo.
Putragis na yan, oh. Bumaba lalo, no? Kawawa naman yung mga farmers natin.
Ha?
Yan, ang hindi na lang natin ito, yung uh, kalamansi. Wala pa nakikita kasing kalamansi dumadating eh. Kaya, uh, ayun, may kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ganyan? Good na good. Asking.
Tuwan po,
two one, yan. Medyo, wala, kaya medyo angat po yung presyo ng ano. Oh, wala di, wala kasi mga dumadating ano. Mamaya pa, ayan o, two thousand two one ang kalamansi, yung good na good po, ayan na. Sa kalamansi, two one. Hmm. Yan. Yan o, kasalukuyan nagdadating na ng gulay. Siling Taiwan, natanong na natin.
Ito po yung sinasurvey natin na si Totoy Mola, pati yung ating kanyang ano. Yan, pili lang po kayo. Sinong gusto niyo sa dalawa? Yun lamang sa dalawa. Yan, yung nakangiti. Yan.
Hello po, hello po, hello po.
Uh, shoutout muna tayo, si uh, Sir Olan, shoutout ko muna para ano.
Hello po, hello.
Ayun, ganun sana.
Magandang umaga po, Konsi.
Ayun, ganun. Ayan po, ang daming mga, ang daming gulay pero na, mga mura, no? Napakamura, mababa. Pero matumal ba hindi? Matumal, yan. Ayan, nakaka-epekto sa dami ng gulay tapos matumal pa, kaya medyo bumabaksak yung presyo ng mga gulay natin dito sa baksakan. Kaya medyo kawawa naman talaga yung ating mga kaibigang farmers na nagkakandahirap sa pagtatanim, gumagastos na malaki sa tanim, tapos maliit lang ang makukuha nila. Anong talong to, Pauline?
Fortuner.
Magkano yung Fortuner natin?
Ilan po ba rin? Dalawa lang.
forty-five hinihingi.
forty-five po yung hinihingi niya. Ayan. Ayan, halos lahat na-update na po natin. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng farmers, ang boses po ng mga tindero ng palengke. Ayan po, Dante Viernes po, tumatakbo pong konsehal ng bayan, numero twenty-four, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.